Makikita natin dito sa ating likuran, may harang ang kalsada. May malaki kasing event na gagawin ngayon. Isa sa mga napansin natin, medyo challenging ang paradang ito kasi nga kailangan mo talagang i-guide yung kabayo sa daan.
Pag-abot sa swim mo'y bugat, paglas nga dagan, mo na kinalisudan gyud.
As the rumblings of resistance against the Spanish colonizers
Sa araw na ito ay isasadula ang isa sa pinakamakasaysayang nangyari dito sa Mindanao.
I came to this place.
Ang pagdating ng ating pambansang bayani dito sa Dapitan City. Tinatawag ang kaganapang ito na Revisitamos 1892. Nakapormal na damit tayo ngayon kasi required sa event na ito. Yung iba nga ay nagsusuot sila ng barong. Okay, andito na nga tayo sa mismong spot na kung saan sisimulan ang Revisitamos na event. May nakikita tayong mga nagsusuot na ng kanilang mga costumes.
This event po is very memorable and historical kay kani siya ang time, ang exact place and exact date where Rizal landed last 1892 during his exile po. It is my first time jud nga mag-perform ani with the veteran nga actor nga si Cesar Montano. Ibali siya ang mahimo si Rizal namo, so very excited, at the same time very pressured po sir, nakulbaan na kay sa mga audience.
Ipa-internalize man gud sa amo ang mga characters man gud sa mga Spaniards before. And then, samtang nagsuot mi sa among costume, ma-feel namo ang amo ang mga characters. And then, ma-experience na gyud pod ang katong na-experience nila sa una sa 1892.
On a night like this, I came to this place. All was quiet.
Para sa akin, isa itong pambihirang pagkakataon ang makapanood ng ganitong uri ng palabas.
A former Spanish deputy, Antonio Macias.
Paniguradong isa ito sa mga napakagandang alaala na babaunin ko sa aking pagtanda. Ano na nga ba ang nangyayari dito? Ganito yan. Pagkatapos ng pagsasadula dito sa Punto del Desembarco, maglalakad ang veteranong aktor na si Cesar Montano ng mga ilang metro papunta sa City Plaza ng Dapitan City. Alinsunod ito sa eksaktong nangyari noong gabi sa taong 1892.
When Jose Rizal and his guards reached the center of Dapitan, they proceed to the Casa Real, the residence of the Spanish governor Carnicero.
Ito, mas matindi po. July. Parehong buwan, oras, pinagawa po sa akin. It's really a great privilege for me.
Ang lahat sa inyo ay hiniram.
Andito na naman tayo ngayon sa Dapitan City. Galing doon sa Boulevard ay pumunta tayo dito sa plaza kasi andito pala yung mga kabayo. Kasalukuyang nagdiriwang ngayon ang mga Dapitanon sa tinatawag na Kinabayo Festival. Ang una palang mangyayari sa event na ito ay parada ng mga kabayo. Sa buong life sentence ko, ngayon lang ako makakakita ng parada ng mga kabayo. Yung ibang mga kabayo, nakita natin ang tatangkad nila. Makikita mo yung rider ay talagang napakalayo na yung clearance niya galing sa lupa. Dito naman makikita natin yung mga pulis. Sila yata yung mauuna sa paradang ito. Isa sa mga napansin natin, medyo challenging ang paradang ito kasi nga kailangan mo talagang i-guide yung kabayo sa daan.
Two, one.
Hello guys, so what's happening here today is that naa tay Dapitan City Aquathlon 2024, and this is the first ever aquathlon nga nahitabo diri sa Dapitan City and sa tibuok Zamboanga del Norte, and I am inviting all of you nga moani mo diri and to come witness the event. So karong adlaw sa atong Dapitan City Aquathlon, naa tay two categories, which is the novice and standard sprint distance. So ang mga novice, mga bata ni sila ang manalom, 10 years old and below, male and female from all over Mindanao and Visayas. Actually, we also have from Manila. And then the standard sprint distance sa novice kay 100 meter run, then 25 meter swim, tapos pabalik nga 100 meter run. Then naa pod tay standard sprint, which is 500 meter run sa beach, 300 meter swim, tapos pabalik ka finish line, 500 meter run. Overall, 1.3 kilometers ang atong standard sprint distance. Actually, Bugsay sir is the organizer of this first ever Dapitan City Aquathlon. Kani nga organization kay non-governmental, non-profit organization ni siya. So kung unsa imong register, unsa imong gihatag aning organization, ang tanang proceeds mo balik sa community sa Dapitan City. And that is Bugsay. We care for the community.
Dahil nga sa mahaba-haba yung tinakbo nila at nilangoy ng mga kalahok, ay ito makikita natin yung iba humiga na dito sa ground kasi nga nakaranas ng cramps at panghihina ng katawan. Tatakbo ka sa ground tapos lalangoy ka, mahirap yan.
Labaw na sa pag-swim nimo, mawala gid imong hangin pag last na nimo nga dagan.
Dili ba bugat ang balas, sir, pagdagat?
Mabantayan gid nimo nga lahi ra gid siya sa plain gid kay bugat ug mulubong imong tail, sir.
Human sa race, nanong kinahanglan niyo moadto sa tubig?
Para cool down na gyud para ma-slow ang heartbeat.
Medyo excited sabay sa kabado kay syempre daghan kay mga elite swimmers pod na gikan sa mga laing lugar like Zambusur, Dipolog, Pagadian. Excited pod na ano maka-experience pod og aquathlon first time diri sa Dapitan City.
Para kuan, gikan sila mulangoy, mawala ang ilang kaparat ba, kaparat silang kuan para di na pod ma Oh, di pilasan.
Pilasan.
Ano lang to, sir, para makita namin yung participants dun, sir, sa na lumalangoy na hindi makita ng naked eye. At least makita namin kung anong nangyayari sa kanila, kung kaya pa ba nilang lumangoy o nahihirapan na sila, sir.
Welcome to Dapitan. Happy Kinabayo Festival 2024.